According sa librong sinulat ni Robert Kiyosaki, merong apat na sources of income na tinatawag na E S B I Quadrant. E. Employee. Kumikita ka base sa oras na ibinibigay mo o sahod na natatanggap mo. Fixed ang kita at may limitasyon. S. Self-employed. Ikaw ang boss, pero madalas, ikaw rin ang gumagawa ng lahat. Limited pa rin ang kita dahil nakadepende sa oras at effort mo. B. Business owner. May sistema at team kang nagtatrabaho para sa'yo. Scalable ang kita mo kahit hindi ikaw ang personal na gumagawa. E. Investor. Pera mo ang nagtatrabaho para sa'yo. Dito, nag-generate ka ng passive income mula sa investments. Sa left side, ang tawag ay active income or you work for money. Sa right side naman ay passive income kung saan system works and money works. Ang goal ay makatawid mula sa left side, employee at self-employed, papunta sa right side, business owner at investor. Dahil dito, makakamit ang financial freedom. Kaya lang, para makalipat dito, kailangan mo ng malaking puhunan, experience, at sistema. Hindi ito madali at nangangailangan ng commitment at tamang gabay. Ang ipapakita ko sa inyo ay isang opportunity kung saan pwede kang makalipat from the left side to the right side. Pwede mo itong simulan, home-based o part-time. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan, experience o system dahil ang company na ang magpo-provide ng lahat para sa iyo.